Hi guys, nandito tayo ngayon sa Luneta kung saan magbablog tayo. Titingnan natin yung mga tao dito kung gaano karami. Kasi kanina simula nang nanggaling ako sa Pasay sa may parisan ko. So nakamotor lang kami kasi hindi pwedeng makapasok ang mga sasakyan dito dahil nga sa sobrang dami na nakaparking at tao. So nandito kami ngayon sa may harap ng Dolomite sa may US Embassy. Marami ng tao. Ipakita mo nga yung mga tao dyan. Ayan ang kahabaan ng Roxas Boulevard dito sa gilid. Ang daming tao kasi syempre mainit. Tapos pupunta naman tayo ngayon sa Luneta. Tingnan natin kung gaano karami yung mga taong nandoon na ngayon. Tara, let's go, samahan niyo ko.
Sabay na tayo dun. Sabay na tayo dun. Ito guys, nandito kasi tayo sa may harapan ng US Embassy. So, si Diwata pupunta doon sa pinaka area.
Sige, thank you. So ngayon guys, ang mga tao ngayon nasa gilid lang sa may mga malililim na lugar kasi nga sobrang init sa labas. So kaya kung makikita nyo ngayon, nandito sa mga gilid yung mga tao. So simula dito sa nakatayuan ko sa may harap ng US Embassy, pupuntahan natin hanggang dulo, papuntang Luneta kung gaano karami yung tao. Let's go.
Let's go.
Mamaya na, wala akong pera eh.
Siyempre, kakaya kay Diwata kasi
Santa Cruz, Laguna.
Lokal ng Bubukal.
Uhugong Extension, Distrito ng Santa Cruz, Laguna.
Sige. Lokal ng Bubukal, distrito ng Santa Cruz, Laguna.
Santa Cruz, Laguna.
Sige, sige.
Oh, ito kami. Lahat kami. Yan.
Shout out sa Bubukal, distrito ng Santa Cruz, Laguna. Ayan, nandito sila ngayon sa Luneta.
Hello po mga kapatid.
Hi naman sa vlog, sa lahat ng mga taga Santa Cruz, Laguna. Hello, shout out sa inyong lahat.
Hello po. Uhugong Extension. Magandang araw po.
Hello.
Thank you po.
So ayan guys, hello po. Ayan, nandito may nakita tayong karatula, lapitan natin. Tingnan natin kung ano nakasulat. Ayan ang karatula na nakasulat dito. Nakalagay, rule of law ang dapat manaig, hindi pamulitika. Ayan nakalagay.
Lingon dito muna picture.
Thank you. Sige. Picture daw kami ni Kuya. Souvenir. Souvenir.
Okay na.
Picture ulit talaga. Wala. Thank you.
Sure.
Grabe Diwata, pinagkaguluhan na naman. Ayan na. Ayan na. Grabe. Si Jomar na init no.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Parang babata nyo pa, ilang taon pa lang kayo?
Bata pa lang po kami.
13?
Ah, ako daw kasi magpipicture.
Nag-aaral?
Opo.
Anong grade na?
9 po, tsaka 10.
Ah, okay.
1, 2, 3.
Yeah! Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Sige, sino ang gusto magpabati ng happy birthday? Sige, picture daw, picture.
Dito, dito, dito.
1, 2, 3.
Sige, sige.
May dalawa dyan. Pa-shoutout lokal ng Kalsadang Bayo.
Shout out sa lokal ng Kalsadang Bayo.
1, 2, 3.
Ang saya-saya!
Okay na, okay na, okay na.
Halika.
Wala, picture na sila mama.
Okay, okay.
Diba?
Sige ma'am, halika.
Ano ba yung mga yun?
Okay, let's go. Thank you. Ang daming ano, ang daming tao, tapos may mga payong-payong kasi nga sobrang init ngayon. So ayan guys, ito na, nandito na tayo mismo sa harap ng Luneta Park na kung saan maraming tao. Ayan, papakita natin yung paikot talaga, tapos may parang may sound sila dito na malakas. Ayun yung stage doon sa may harapan.
Siyempre, lalo na yung sa may mga bahay, yung bahay na pag sa may daan na yan. Pag mula ron hanggang doon, yung mga bibigay na bahay doon. Pag umapaw yung ilog na yan at pumasok tubig, yun ang malakas na agos.
So ayan yung stage nila guys.
Eh, kami nga siyempre, nararamdaman kami, mga kamag-anak namin. Nabigyan na ng pondo, dapat hindi yung palagi naglalag, so ano, bawa bumigay lahat yan, hindi siyempre apektado
Signal number 4 naman po ang easternmost portion ng Pampanga.
Sana naman eh, yung mga ayusin na nila yung bangayan na lang, bangayan ng bangayan, di ba?
Ayan yung stage nila nasa harapan.
Yung trabaho na lang, yung pag-aan sa mga tao, yun na lang aspect pwede.
Pinagmamalaki ng gobyerno natin na dito rin napupunta yung tax natin. Saan? Diyan sa bakal na yan. Ang bihira kakapal-kapal ng pagkakasemento dyan tapos ang bakal nyo ganito. Yung kabilang parte. Yun yung kabilang parte na tinuro ko sa inyo, di ba? O, ito na yung kadugsong niyan. Dapat na nasira nga. O, kayo na magbilang, ilan ba bakal niyan?
Sana po, di na po bumigay yung ginagawa nila. Na naayos na talaga. Isipin mo, yung tubig, wala nang po.
Picture tayo dito. So ayan, magpa-picture tayo dito sa isang parang billboard nila, ayan. Para mayroon tayong ipopost mamaya. Ayan yung billboard nila.
Hindi ko makapicture.
Okay, tira.
Baka magalit sila.